Hello na naman dyan sa mga baguhang nagre-reels katulad ko. Uh, meron akong uh, ibibigay na apat na tips para uh, madagdagan o dadami yung followers natin, uh, pati na yung mga views natin. Uh, unang tip na ibibigay ko ay create original or authentic content. Yan. Kailangan talaga yan sa mga i-upload natin. Uh, pangalawa ay uh, gagamit o maglalagay tayo ng uh, relevant hashtag. Kahit mga tatlo or apat ang ilalagay natin sa tuwing nag-a-upload tayo sa mga video natin. Uh, pangatlo ay ang quality and creative. Importante din yan para magustuhan yung uh, video natin na pinanood nila, ay siguradong magpa-follow yan sila sa atin at tatapusin nila yung panoorin. Yung pang-apat ay uh, mag-upload tayo araw-araw. Kailangan talaga yan. So, yan lang. Sana makakatulong din yan sa inyo. Salamat sa panonood.